Sige, o, alisin na natin. Doon tayo kay Vic Sotto ngayon.
Oh, Vic Sotto.
Hmm.
Pero may
Ayan.
Vic Sotto.
Bakit?
Bilang bisyo magmahal, ano type mo sa babae?
Bakit Vic, Vic Sotto?
Ha?
O, bakit nga muna Sir Vic Sotto?
Ano, palos ka pagdating sa babae.
Ah, kasi yung age gap nila ni ano.
Oy, pero wag ka King, meron tayong Joey Marquez.
Di, uh, di age gap?
Joey Marquez.
Vic Sotto, age gap agad?
Uy, grabe ka naman.
Ano ba?
Si King nagsabi. Maano lang, mahilig lang sa babae.
Hindi kasi ganun kasi yung preference ni King. Ah, parang ganun yung, yung ano niya, yung thinking niya kapag Vic Sotto automatic age gap.
Hindi, ano ba? Ano ba about Vic Sotto?
Ha? Mahilig lang sa babae.
Ba't ilan ba ang anak, eh, asawa ni Vic Sotto?
Marami, hindi lang asawa.
Ah, hindi. Ilan ba ang shota niya?
Shota. Connie Reyes pa lang.
Okay, kay Vico yun, di ba?
Oh.
Sino pa?
Dina Bonnevie.
Di na ba ni Ah, Shara?
Oo, siya so.
Tapos, sino yun? Ay, pwede ba sabihin yung brand ng soft drinks?
Oy,
Ano, oy, oy, oy.
Uy, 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 wag, wag, wag.
ano?
Sarsi.
Ah, sexy.
Sorry, see.
Ano naman na Sarsi?
Kala ko, controversial topics na eh.
<laughs> Hindi, naka-record.
Basta marami, marami.
Ay, mga ganyang pet, oh.
Tingnan mo, si
Ako.
Yan talaga yung nanay ni eh.
Gago. Ngayon na, issue yan.
Oh, yun. Balik tayo kay Vic Sotto ng
Oh.
Oo.
Vic Sotto.
Ano ba?
Puta, iba yun na nga.
puta nito.
Vic Sotto.
Next na nga, paulit-ulit ka eh, no?
Explain mo eh.
Gagamit mo King eh.
Yun na nga mismo yun.
Marami kasing babae si Jericho dati.
Hanggang ngayon.
Oo, ah, buti na lang. Hindi ah, dati nga eh.
Dati.
Siyempre, di mo aminin. Diado ka pag inamin mo eh.
Ay, ako, honest ako ah.
Oh, parang sinabi mo yung
Ay, layo yung tinalon.
Oy.
<laughs>
This honest.
Selective.
Ayan. Tapos ayan, bilang kasama mo naman si Joey Marquez, mamaya na yan.
Sige, sige.
Ah, hindi.
Oh, <laughs> ina niyo, bakit may mga codename
Alam ko
Kaya nga.
kayo dyan? Codename. <laughs> Ito po ang podcast sa codename Manyo.
Ayun, oh. Balik tayo doon.
May ligaw sa ano.
Codename.
Mm, tall girls.
Ah.
Oo, oh, may ligaw.
Mm, tall girls.
Ah, eh, kiss ka na. Sorry.
Oh. <laughs>
Uy. Hindi kasi ang parang sa utak ko, given na mahirap silang mahanap or bihira,
Ganon.
Mm.
ang lakas ng dating sa akin pag nakahanap ako. Kahit sa mga mall, kunwari.
Ah.
Parang ano, rare Pokemon para sa'yo.
Oo, parang ganun.
Uy.
ate.
Bayaan mo siya.
Gagawin.
Wala kaming pake.
<laughs>
Tam
Pala excited, no?
hmm.
Ang bilis-bilis mo naman.
Grabe.
Tuloy mo, Jericho.
Oh, balik tayo, sorry.
So mga ano, edi lakas ng dating mo.
Uy, hindi naman matangkad si Diyos eh.
<laughs>
Pero pag matangkad siya, type mo.
Hindi, hindi pa sa'yo.
So, ibig sabihin, kay
Pero ano, kahit na natutulog naka face mask.
Wala mo sa totoo lang, may appeal sa akin.
Ah.
Pero hindi, kunyari, kaidaran ko sila.
Hmm.
kay ngayon, kahit hindi mo kaedad.
Hindi, iba naman siyempre, respeto naman na yun.
Ano yun? Bale pag naging kayo ni
Oh,
Oh, yun na nga. May... Oo, oh, lumalabas na nga.
And, <laughs> and then tawag niya sa'yo sa office, babe.
Parang gano'n na nga. <laughs>
<laughs> Babe, nagawa mo na ba yung ano?
Oo, oh, pwede, no?
Baby cakes, okay pa.
Ah, baby cake.
Baby cakes, nagawa mo na ba yung report?
Baby cake.
Uy, God! <laughs> Kasama niya sa kayo.
<laughs> Lakas na loob
Trabaho natin ang ano siya.
May trabaho na.
Hindi naman to live.
Baby cakes, huwag mong baby tinin.
Oh, Jericho.
Oy! Jericho!
Jericho.
Yari ka kay... <laughs>
Hmm.
Basta mata.
Sino ba matangkad sa office?
Matangkad.
Wala eh, walang matangkad.
Tangkada.
Payat mataba.
Sakto lang.
Hindi, sakto lang. Hindi.
Huwag sakto. Yung ano, saan laglilin?
Hindi, more of, more, more on malaman.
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 So, pa-chubby cakes din kung...
Ah.
Ah, hindi ako mahilig sa petit. Bihira ako ma-attract sa petit.
Sorry sa'yo.
Double agent sir na pag...
Uy, double-edged sword yan, sasabihin mo. Sige, sabihin mo na.
Hindi ah.
Hindi, hindi, hindi.
Ano lang, ano malaman?
Oo, oh, hindi siya yung chubby, pero hindi rin
Hindi siya petit.
Hmm.
siya petit.
Yung petit doon.
So, sakto lang sabihin.
Sakto lang.
Sakto lang.
Oh, yun na yan pala eh.
Kinulang lang ng konti sa height, no? Pero, pwede na.
Kahit, oh, gagawa na ng paraan.
Kaya pala yung mga ano niya, bota, suot niya.
Para tamang ka.
Oh.
Ay, oo nga no, Jericho.
Oo.
Ano naman pala.
So, ano, yon after nung ano, nung kung chubby o payat,
Ano ba?
Hindi na ako lang.
Hmm.
ano yung susunod? O, okay ka na doon? Parang doon ka na pwede mamili.
Or baka meron mga body parts na <laughs> gusto.
Nakakatakot na yun.
Body.
<laughs>
Kailangan may nunal sa ba, ano,
Sa up.
Hindi, hindi naman, hindi
balikat.
<laughs> Kailangan may nunal sa up do.
naman. Ay, actually, ano rin ako.
<laughs>
At maano ko rin ng ano, pag matapang yung babae.
Pag matapang.
Ay!
Yung, hindi, hindi, kasi, hindi, sa P O V ko kasi, hindi, sa P O V kasi, kaya niya sarili niya, kahit wala ako.
Ay! Gusto ko na. Baka bigla i-motor mo. <laughs>
Ah.
So, kahit
So,
So, ibig sabihin, personality-wise yun.
wala, oh, personality.
so ayaw mo yung
Hindi na sa ano, ape.
Si ano, si Inday Sara.
Dati
Yung,
And then, oh, uy, perfect yun.
tinutukoy ko yun.
Ay yun. Matangkad, check. Chubby, check.
sino ba Sara Duterte?
Oo.
Hindi, oo,
Oo, oh, tapang.
Gago, tas matapang. Oh, check.
Tatay pa niya, matapang din.
hindi naman maganda yun eh.
Oh. Oh. Hindi naman sinabi maganda.
At least.
Sinabi mo ba maganda? Wala kang sinabi maganda, di ba?
No, papunta pa lang tayo doon.
Oh, yun, meron pa.
<laughs> Papunta pa lang tayo doon.
Ah, oh, sunod.
Meron pa, meron pa.
Ano yung susunod dapat?
Ah, so, so dapat maganda.
Oh, maganda, ayan.
Ah, pa, ano, nasa uli, nasa uli.
Maganda.
How ganda is ganda?
Hindi nga, ito nga hinihimay natin eh.
Panahimay.
Ginaganon nga.
Uy.
Oy!
Uy.
Oy!
Uy.
Oh, sige, tuloy mo.
Walang buka, walang
Kasi um, mata...
Ibang.
buka ng puwet.
<laughs>
Wala.
Pero so far, sa body count mo,
Oy! Oy, t*** niyo mama.
So far, sa body count mo, may nakuha ka naman ganun.
Hmm.
Natang.
Na na-check lahat yun.
Hmm, tangkad, maganda, sakto.
Ay, sa height, hindi, hindi.
Ah.
Oo. May, may...
Kaya, pero, yung,
Ah, so, ganun.
Uh, uy, yun.
ano, ano ba?
Uy, gago, iba na yan. Kaso yan, gago.
<laughs> Kaso na yan.
Reclusion perpetuo.
Hindi, wala, wala nakakuha sa height eh.
<laughs> Habang buhay pagkakabilang yan, uy, ganda kayo.
Wala, wala sa height.
Wala, wala.
Bihira, sa Pilipinas, bihira.
Bihira.
Epas.
Bihira talaga.
Maano eh.
Bilang lang.
Mga no?
Uy!
Uy, bakit?
<laughs> Uy, four.
<laughs> Lumala pa rin eh.
Lumala pa.
Hindi, ano, pag tinatanong, ano na yan?
Yeah!
Ay, puta.
Ah, eh.
Ay, kaso yan, sir.
Hindi pa marunong mag five plus five.
<laughs> Akin lisensya mo. Sir, kaso yan, akin lisensya mo.
Sir, bale, ano na lang, no? Maipag-areglo na lang sa magulang.
Ay,
Bigyan mo na lang daw tuition. <laughs> Ayaw mo ng bobo, di ba?
Ang, ayoko rin naman nun.
ayaw mo nang, ayaw mo nang tanga-tanga.
Eh di X na.
Uh,
Oh, tanga, hindi ko naman talaga trip. <laughs> Sino ba yun? Hindi ko naman titripan yun.
Tap. <laughs> Ayoko na, ayoko na mag-joke.
Oh, tapos,
Hindi, hindi ko trip eh. Um,
wala naman may trip sa kanya.
bakit ma, ano yun ah, maangas yun ah.
Ha? Oo nga, matapang.
<laughs>
Pag
Hindi oh.
tanga, hindi.
tinanggal mo yung <laughs> nun, tinan mo, sumisingaw yung tapang nun.
Ete, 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 ete. Ete, ete, oy.
Uy.
Napansin ko na yung ano niya, yung bagong ad- addition sa ano niya.
Ano ko napad, ano ko napansin niya yung bagang.
Sa ngipin.
Normal.
<laughs> Bagong bagang.
Naba, napansin ko na yung bagong addition.
Lahat ng pinalagay, puro premolar, ganun.
Hmm, parang premolar nga lahat kasi parang nakausli eh.
Shit, kailangan natin kumanan. Ayaw sumuko na itong Jimny.
Signal nyo na, sir.
Ano yun?
Dala mo na. Gusto mo ano?
Ang problema kasi pag nag-signal ka, lalo kang aanuhin eh.
Labasan ko ng kamay.
Oo, oh, lalo nga niya.
Ano ko ng kamay?
Hindi, kakanan din siya eh.
Harangan ko ng kamay ko.
<laughs> Hindi, basta nyo na. <laughs>
Magkanan din siya.
Ayan, kaya yan.
Gago.
Woo!
Magbabalik po ang podcast na to.
Kailangan po natin mag-petron, kundi hindi tayo aabot.